Yan, isang magandang umaga mga ka-farmers. So update ko lang po tayo. So update ko lang po kayo sa inani natin dito sa onion. Tingnan nyo naman muta, napa ang kapal sobra. So ang inani lang natin dito guys ay ninety. ninety red bag. point four. Ang dami pang naiwan, ayun o. Yun, mga naiwan. Bago to naiwan din. Ayan, pinapatubigan namin. Bago winisikan namin ng abono na ammonium para lumaki pa. Di ba ang hina ng ani? ninety red bag sa point four. Ayan, ang daming mga iwan. Gawa ng stick. Nag-stick siya. Tingnan nyo naman ang damo, sobrang kapal oh. Muta, buhay na buhay muta. So dati to ay naka two hundred seventy nung nakaraan. Ngayon ninety na lang. Halos kalahati yun yung nawala, mahigit. Yan oh, naiwan to guys. Ayan. Bago yung price ng ating sibuyas ay thirty-six. Pero hindi pa hindi pa nabibenta. Ngayon pa lang siguro ma, uh, ma, ano, maitimbang. Tingnan nyo naman ang sibuyas, ang pangit talaga. Ayan, maluwang pa rin yung naiwan. Ayan o. Pinili-pili lang namin dito. Ayan. Tignan nyo naman ang damo, sobrang kapal. Hindi nakalaki yung sibuyas. Nag-stick yung iba. Kaya mahina din ang ani. Ito naman, walang ganong sakit. Ang problema, stick siya. Gawa ng muta. Tingnan yung dulo na yun, yun, pinakadulo na yun. Marami na iwan doon. Ito naman, spaghetti yung kalahati. Kaya mahina talaga ang ani. Bagsak ang ani. Bawi na lang next season ng sibuyas. So yun lang ang update, update natin sa onion guys. So dito naman guys ay naka ano lang ang ating ani. sixty-nine dati ay <clears throat> one hundred fifty-two ang ani nung nakaraan. Ayan, marami din naiwan. Tingnan nyo. Yun pa, madami pa doon naiwan. Ayan, ang daming iwan guys. Ayan. Ayan, ang dami oh. Mga stick.
Okay, ang daming iwan. Stick. sixty-nine. Ang inani sa punto. Ayan o, oh, stick dami. Ayan, yun dami dun. Ang dami. Dami na iwan. Stick siya. Hmm. Ah, pinapatubigan ulit. Para lumaki. Ayan. Sa punto, ang area nito ay sixty-nine lang ang naani guys. Napakahina. Dating one fifty. Ang inani nito nung nakaraan. Ngayon ay sixty-nine. So napakarami kasing nag-stick. So hindi naman siya totally nag-spaghetti lahat. Konti lang ang spaghetti. Ang nagpa ano, yung spaghetti talaga guys. Kaya yun lang ang ating update guys sa ating onion. Ah, napakahina ng ani talaga. Bagsak sa point six lang ang inani ay one sixty. Yun lang guys. So bawi na lang sa next season ng sibuyas. So God bless sa ating lahat ng mga farmers.